Misteryo sa Wilderness Farm, Day 13 of Summer, Year 2. Ang current funds ay nasa 60,149 gold at ang total earnings ay nasa 1,843,802 gold. So, lagay natin ang ating green tea dito. Uminom tayo ng green tea. Basahin ang kalendaryo. Birthday ni Alex. Ano bang paborito ni Alex? Tignan natin. Alex, Alex. Mababa pa ata yung ano natin. <laughs> Dalawa lang yung heart kay Alex. Ah, ang gusto pala niya, complete breakfast at saka salmon dinner. Tingnan natin kung kaya natin gawin. Weather report. Storm is coming tomorrow. Ngayon nga pala may storm, no? Nailagay ba natin yung lightning rod? The day is in your hands. Etong dried pepper, hinihingi yan ni Raccoon. Hindi na muna natin didiligan yung dapat diligan. Hello, hello, hello. Kasi ano eh, daming nakakaligtaan. Ayan, ito dito. Tapos, lagay natin ang mga ano dyan. Ano pa? Yung mga alahas dito. Mga alahas dyan. So, let's go. Saturday ngayon. Today is Saturday. Wow, ang daming ano. Meron pa yata tayo ditong ano, pang, asa na yun? Ayan, 70 oh. 70. Magtanim tayo. Yan, taniman natin. Tanim, tanim, tanim. Pwede pa. 12 plus 13, 25 lang yun. Tama kaya yung math ko. <laughs> Ayan. Ito lagi meron ng bunga. Itong pangalan nito. Hoops. Hoops, hoops, hoops. Kailangan natin iuwi itong gamit natin. Kasi puno na naman yung ating ano. Ano tong, meron na naman ano ron. Ayan, ang dami. Ang hawakan natin tong copper kasi baka mamaya maitak natin yung nakatanim na. Yan. Kunin natin, pagkukuhain natin yan lahat.
Tsaka ito oh. Let's get this. Yan. Ano pa? Ito bigay natin kay ano. Papunta na rin naman tayo. Malapit na rito. Bigay na natin to kay Raccoon. Let's give this to Raccoon. Dried hot pepper. Dried hot pepper. Hungry, need fruit. O, tama ako. Magkano to? 455. Ay, mahal yan, no? Yung susunod, ano, tignan natin kung ano yung susunod. <laughs> Puntahan natin dito si, pangalan nito. Bigyan natin siya ng tsaa. Si Wizard. Maraming sikreto tong si Wizard eh. Bigyan natin. Many thanks. This item has very interesting properties. So, how are you? Have you made any headway with the forest spirit? What do you mean? Meron ba tayong mission? Wala naman tayong mission sa kanya. Uy, malapit na yung kay Robin's project. Kailangan nating anuhin yun. Kailangan tayo mag-itak dito. Hay, kawawa naman yung ating mga animals. Our animals. So, unahin muna natin patayin itong mga monster para makakapalakol <laughs> tayo ng mga ano ng matiwasay in a peaceful manner. <laughs> Yan. Makakuha na naman tayo ng ano. Asan na yun? Dito kaya. Meron ba dito monster? Wala. Walang monster. Kunin natin to. Dapat pala, ay, ayun na, may monster. There's a monster. Yan. Dapat pala, nagtanim din tayo ng maraming hardwood. Yan. Mahogany. Mahogany seeds. Eh, dito natin itanim para every time na pupunta tayo dito, makikita natin. Tanim natin dito. Dito natin itanim yung mahogany. Ayun, oh, meron pa, oh. Buti na lang.
Mahogany. Tapos, itanim natin. Naka 41 na tayo. Ilan ba yung kailangan ng mahogany? 80 na. Dalhin natin dun sa pile ni ano, ni pangalan nito? Robin. Robin Hood. Oh, meron pa rito oh. Oh, ang dami pa makukuha kaso puno na yung ating gamit. Uy, nakita nyo ba yun? Lakas nun, ah. Lagay natin dito. Eh, 40 lang eh. 40. Gawa kasi tayo ng gawa ng kung ano-ano. Kaya tuloy nauubos eh. Ito, lagay natin. Well, bukas na lang. Bukas na lang natin yan anuhin. Tapos lagay natin dito to. Mamaya na lang yan. Hindi ko na naalala kung ano yung kailangan natin kunin to. 12 p.m. Ito yata hindi pa na ano. Saan lagay natin dito? Lagay natin dito. Ayan. Ayan o, lahat yan na ano na natin. Lalagyan na natin ng kuha tayo ng hay. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. 10. Ilan ba yung ating mga alaga? Ayan. Sobra-sobra na yan ha. Dito. Dito natin ilagay. Yan, di ba? I-fertilize natin yan. Sana bukas, musbong sila. Ito yata dapat anuhin na natin. Tibagin na natin. Tapos maglagay na tayo ng chest dito sa tabi ni Marnie. Para nandiyan dyan yung ano, fertilizer para sa mga mahogany. O yan, pwede na tayong gumawa. Punta na. Lagay natin dito. Siguro naman, <laughs> hindi masisira yung ano niyan. Tapos magtanim pa rin tayo, di ba? Earth conscious tayo. <laughs> Earth conscious. Inumin natin ito. Let's drink. Bigla ako naalala. Meron pa yata dito na ano eh.
Wala na. Itago na nga muna natin kasi ang hirap. Ang daming dala. Ayun, yung ano, orange. Ah, birthday nga pala ngayon ni ano, no? Kalimutan natin. Before we forget. Lagay natin dyan. Yan. To. Tapos lagayan natin ng fruit. Itong to. Yan. Ito. Tapos, ito ang lagyan natin. Ilagay natin dito. Yan. Asan kaya si ano? Alex? No, mamayang gabi na lang natin siya puntahan para sure. Sure na nandun siya sa bahay nila. Kung mag-iwan tayo niyan. Wala, yung mga animals. Tatapusin ko lang to. Tapos yung mga animals naman. Kawawa naman sila. Hala, punta na tayo doon sa mga animals. Yan. We have to go to our animals. Ayan, punta na tayo sa animals. Daming inaasikaso dito. There must be a better way. Oh, kaso wala ano natin. Pang ano. Punta tayo dito. Kamusta na kayo? How are you? Are you doing well? Wow, ang dami natin makukuha. Tingnan natin, ano ba yung mga dapat ipadala? 21, 12. Ito maliliit. Tapos yung ito, 8 pa lang. So, yung maliliit lagay natin. Itong maliliit, yan, yan. Ito lagay natin. Yan. Tsaka to. Ngayon, ito naman. Tingnan natin sila. A new baby duckling hatch. Buti pumasok tayo. Donald na lang. <laughs> Donald Duck. <laughs> Si Donald. Ay, wrong spelling. Ako na lang magbibigay kasi pagka ano. Ay, ano ba yan? Donald. Donald Duck. Kasi pag ni-random, parang nagmumura. Mga curse word <laughs> yung pinapangalan, di ba? Okay. Kumusta ka na kayo? How are you? Everybody happy? Yes, di ba? Ngayon, lagay natin. Wala tayong malalagay. Ito, ipasok natin dito. Yan. At, andi dito pala. Andito. Andito. Ayan, ang dami. Di ba? Ang saya. Kunin natin to.
At ilagay natin dito. Yan. No. I don't want to eat that. Yan. Gumawa pa tayo. Gumawa tayo ng maraming duck. <laughs> Balikan natin. Yung kabila naman. Sayang, sana nakabili tayo kay Marnie ng lalagyan ng kanilang produce. Proma. Proma. Pamela naman. Pamela. Pamela. Okay, si Pamela. Where are you, Pamela? O, dito lahat sila puro ducks. Hello, Pamela. O, diba? Duck feather. Yan. Tapos, syempre, gumawa ulit tayo ng duck. Yan. Bukas bili tayo kay Marnie. Ilan na yung ating ano? Hay, 272. Pwede. Hindi na yan. Meron na ba? Wala pa. Ay, kukunin natin pala yung laman nun. Let's get everything. Yan. Tapos, yung pinakamarami, ito. Babalikan natin yan. Dito, ito, ipadala natin yung mga, ito, padala natin yan. Yan, padala na rin natin. Tapos kunin natin yung natira. Kung makukuha natin. Makukuha ba? Yes. Nakuha lahat. Tingnan natin ulit. Ilan na napadalang ano, large egg. Ay, yung mga small egg pala. Yung mga small egg, i-ano natin. Padala natin. Yan. Yan. Ano pa? Yung large egg, okay na yan eh. Okay na. Now, yun namang ano natin. Hala, ang dami din dito oh. Kunin natin. Mahal yan eh. 1,000 yata halaga ng isa niyan. I haven't encountered any crows yet. Pwede pa tayong gumawa ng ano. Tignan natin kung makakagawa pa tayo oh. Para marami tayong makuha. Okay, punta na tayo dito. Let's go here and send, send. Send natin ito. Ito naman, i-ano natin. Asa na to? Ilagay natin dyan. Ang mga eggs, eggs. Dalawa, lagay natin dyan. Itong mga eggs na to, kakailanganin natin yan eh. In the future, ito padala na natin para matapos na yung ano na yun.
Ito naman, itong tatlo, lagay natin doon. O. At dito, ito yung mga eggs. Ito, lagay natin dito. Saan yun? Dalawa. Tago na lang natin itong ito at saka to. Ah, ito pwede na natin lagay sa mga keg. Ito lalagay sa keg kasi magiging pale pilsen yan. Mahal yun eh. Mahal. Where? Baka pwede tayong gumawa pa ng ito, makagawa tayo apat. 1, 2, 3, 4. Para marami tayong ano. Tsaka to, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Gagawa tayo ng 5. Sa dyan, dito na lang pag ano. Asa na, ito, at ito. Yan. So, lahat ng para dyan, puro ano, hooks ang ilalagay natin. Ito naman, lagay natin dito. Ano pa ang ilalagay? Wala na. Next year, ayusin natin tong, yung iridium, ilagay lang natin dyan. Aayusin natin tong ating garden plot para mas malaki. Tapos dito, lagay natin. Yan. Oh no. Kainis naman. Nag-iisip pa ako kung paano eh. Yan, yan. At saka dito. Yan. Nice. Ito, lagay natin dito. Silipin natin anong meron dito sa ating ano. Wala, wala pa. Ang liit pa ng mga ano natin, no? Mga puno. May mission ba? Ano mission? Hardwood eh. Naku, bukas hahataw tayo ng kukuha ng hardwood. Hardwood. Ay, meron pa rito. Oh. Kunin natin. Lagay natin dyan yun. Pwede pa yung ano eh, 12. 12. Oh. Let's put this here.
Ngayon, etong mga to, pwede pala nating ilagay sa, meron ba siyang ano, lagay natin to dyan. Ay, ito nandito. Ba't nandito yan? Lahat ng wala, lagyan natin. No. Parang, ayun pa pala, oh. No. Yun tayo, para bumilis. Bumilis tayo. Dapat nakabili tayo kay Marnie nung para hindi nagkakalat-kalat yung gamit dun sa ano. No. Yan. So, may extra time pang konti. Pwede na natin, ay, meron pa dun, no? No. Pwede natin diligan. Diligan natin. Nadiligan ba? Pagkadilig nito, matulog na tayo. Sobra na. Sobra na ang kanyang pag-overtime. <laughs> Tsaka walang ilaw. Ba't ba walang ilaw? Ay, baliktad pa. Ba't walang ilaw? Ilawan natin. 1, 2, basta gumawa tayo ng marami. Ala, meron dun, oh. Lagyan natin. Ay, hindi. Ayokong kainin yan. Yan. So, everything, every ano, meron na. Lagay natin dito. At saka to, rhubarbs. No. Hala, 11:30 na. Lagay na lang muna natin dyan. Wala. Lagay natin dito. Ano ba yung gagawin pa? Ito, ilalagay dito. Punta tayo dito. Lagay natin yan. Uwi na tayo. Oh, ano nangyari doon? Meron tumalsik. May tumalsik. Aha, aha. Ito, lagay dito. At lagyan natin ito ng tubig. Hindi natin nabigyan ng regalo si Alex. <laughs> Sorry, Alex. I was so busy. Go to sleep for the night. Yes. So, day 13 of summer, year 2, kumita tayo ng 40,378 gold.